What's up mga idol? Sa video na to ay magawa tayo ng cellphone na galing sa Bocaue, Bulacan. Ang main issue nito mga idol, nakadalawang LCD siya, wala pa ring backlight. So madilim po siya at hindi nakikita ang pinaka-display. At napagawa na ito mga idol kaso hindi naayos. At yun po yung gagawin natin ngayon, baka matsambahan pa. At ayan, <laughs> dalawang cellphone po ito mga idol ang pinapaayos ng may-ari. At ayan, kung napapansin nyo mga idol, pinadala din po ng may-ari ang isang LCD dahil nakadalawa na daw siyang bili nito at wala pa rin daw ilaw. Kaya ayan, nag-second option po siya, pinadala po sa atin dahil hindi daw po ito naayos nung pinachika niya. Kaya ayan mga idol, ito po yung sira ng isa, nagbi-blink lang po ang charging indicator. So ayan, i-upload din po natin yan mga idol kung paano yan ginagawa sa susunod nating mga video. At iuna po natin pagawa itong hardware problem. Ginalaw na po ito mga idol at ang sabi sa kanya, nasa IC na daw ang tama. Kaya yan, inon ko po siya at napapansin ko mga idol, nagba-vibrate na po siya. Pero wala pong makikitang display sa screen. So ang sabi po ng may-ari, kapag tinatapatan daw ito ng ilaw ay meron itong display. Ang dating LCD daw nito mga idol ay basag. Nung pinalitan ay nawalan daw po ng backlight. At halatang nagalaw na nga mga idol dahil yung shade ay tinanggal na. At sana mga idol magawaan pa natin ito ng paraan. Ayan, may shade po yan ang ilalim at dahil butas na at kulang na rin po ang mga screw. So lagyan na lang din po natin yan mamaya kapag naayos natin. At tanggalin muna natin lahat ng screw at mag-shoutout tayo rito. Ayan, lahat. At sa lahat ng ating viewers na nanonood, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayan, iangat po natin ang back case at makita natin mga idol, ayan, kung napapansin niyo po, tinanggal na talaga ang shade. So ibig sabihin, ginalaw na po ang pinaka motherboard nito. At kinakapa ko po siya mga idol, meron pong nag-iinit na pyesa banda sa ilaw. So ibig sabihin mga idol, kung nakadalawang LCD na at ganun pa rin, so ibig sabihin nasa mainboard po talaga ang tama. At dahil pinadala ang isang LCD para makita ko sa inyo at maging transparent pa ko, tinesting ko po ang ganyang LCD. Although kapag i-on po natin talaga, yan po yung pangalawang LCD, nagba-vibrate talaga. Pero kahit kunting aninag ng ilaw ay walang makikita. Saan kaya ang tama at paano ito ginagawa? At bago ang lahat mga idol, sana i-subscribe nyo po ang ating channel para makakuha po kayo ng idea sa paggawa ng mga ganitong problema. At ayan, nag-try din po ako ng LCD ko mga idol. Kaso kapag isalpak mo siya ay wala rin po talaga siyang display. Although pangatlong LCD na ito, dahil bago ko talaga galawin ay kailangan ko i-test ng ibang LCD na galing mismo sa akin. At kung napapansin nyo, ganun pa rin. So ito po yung pinadalang LCD at Yung LCD ko na kinabit dito at sinubukan, wala pa rin talagang ilaw. So ibig sabihin, nasa mainboard po ang pinaka may tama. At ayan, tanggalin natin yung mga screw. Nung nakita ko rin po yung ilalim ay ginalaw na rin. Wala na rin po yung bakal doon sa ilalim. At ginalaw na rin talaga ang IC. At sabi daw nung pinagawa niya mga idol, ayan kung napapansin niyo, yung meron na pong pinag-short na pyesa. Papalitan daw ito ng IC kaso wala pong pamalit ang mga technician sa lugar. At napakarami pong pyesa na katulad or kaparehas nito mga idol. At kung napapansin nyo, yun po yung pinag-short. So kitang kita po yung pinaka-pyesa. At meron tayong motherboard ng Oppo E5s. So halos po ng Android mga idol ay pare-parehas lang po ng pyesa nito. At ayan mga idol, dahil ang sabi sa kanya IC na ang tama at napakarami na pong galaw. So di natin alam mga idol kung pinalitan na ng IC o ano man mga parts na pinalit. Kaya ang gagawin natin mga idol, step by step po natin gagawin. Una pong gagawin natin ay magpapalit po tayo ng light coil. Kasi madalas mga idol, lalo na kapag mga ganitong model ay nasisira din po ang light coil. Lalo na kung nilagyan ng LCD at biglang nag-short. So nasisira po ang light coil pati ang diode. So ayan, ang una ko pong ginawa dito mga idol, step by step, nilagyan po natin ng pinaka coil. Dahil kapag galaw na mga idol, hindi po natin alam kung saan po ang tinira. Kaya dapat kung magpagawa kayo, mas maganda na walang galaw para mas madali gawin. Ayan, unang ginawa natin, nagpapalit muna tayo ng coil. So inex po natin yung light IC. After po natin napalitan ng light coil, ayan, charge po natin at i-check kung may display na ba o wala. So kung napapansin nyo mga idol, ganon pa rin, wala pa rin pong ilaw na makikita sa screen. At nung kinapa ko po ang mga pyesa mga idol, nag-iinit talaga. So ang next natin gagawin mga idol, ayan, magpapalit po tayo ng light IC. So dahil nagalaw na mga idol, kaya step by step po natin gagawin. Ayan, tinanggal ko na po yung light IC kanina galing sa scrap board ng Oppo E5s. At ito po yun mga idol. So may polarity po yan mga idol. Ang titingnan nyo po dyan, may mga tuldok po ang IC. Kailangan hindi po magkakabaliktad para gumana ang pagpapapalit. Ayan mga idol. So ikabit na po natin. So 350 heat temperature lang po ang ginamit natin pagtanggal at pagpalit. At ayan, gumamit po tayo ng Amtech Flux at nilagyan natin ng thinner para matanggal ang mga dumi-dumi niya sa gilid. At ayan mga idol, so i-check din po natin kung mag-display na ba. So ganun po kahirap or katagal gawin kapag galaw na ang motherboard. Kailangan natin i-step by step ang pagpapalit. At kung napapansin nyo mga idol, wala rin pong ilaw kahit napalitan na po ng pinaka-light IC. So saan nga ba ang sira nito? At nakita naman natin na pinalitan na ng light IC at yun ang sabi nung pinatsika ng nagpadala nito. At kung napapansin nyo, wala sa light IC.
Next step natin mga idol, isunod po natin yung light diode. So connected din po ito sa pinaka LCD ng display. Kaya kapag sira po yan mga idol ay wala po talagang ilaw yan kahit palitan ng maraming LCD. So ayan, kung napapansin nyo mga idol, yan po yung pinaka light diode at yan, palitan na natin. So tanggalin natin mga idol. So naka 350 heat temperature lang din tayo. So ingatan nyo po kasi may mga parts po yan sa ilalim-ilalim at gilid-gilid, pwedeng mamatayan kapag malakas. At ayan, palitan na po natin. So same procedure, 350 heat temperature. At i-testing din po natin kung talagang gagana na ba siya. At grabe mga idol, tatlong pyesa na po ang pinalit natin at sana gagana na po ito. Ayan, i-testing muna natin at tingnan nyo mga idol. So ang light diode mga idol, kailangan hindi din yan magkabaliktad. So may polarity din yan. At kung napapansin nyo, ganun pa rin siya mga idol. Wala rin pong ilaw. Grabe, tatlong pyesa na po napalit natin ang light IC, coil at light diode, pero wala pa rin ilaw. At tingnan natin mga idol, saan ba talaga ang sira nito. Kaya last option ko mga idol, ayan, tinanggal ko muna ang motherboard at pinagtitester ko po lahat ng mga pyesa na nilagay ko. At ayan mga idol, kung napapansin nyo siya, may palo naman ang light IC, kumpleto siya. So buo na po ang linya mga idol. Pero bakit wala pa rin pong ilaw at saan kaya ang naging problema? At dito mga idol, yung pinag-short dyan na pyesa na tinanggal at nilagyan ng jumper, tinanggal ko po siya at nilagyan ko ng kaparehas niyang pyesa. At kung napapansin niyo mga idol, kulang po pala talaga ang paa niya. So buti na lang may natira pang konti, kaya pala nakatabingi na po ang jumper na nilagay. Kaya last option ko dito mga idol, pinalitan ko po yan. So connected din po yan sa ilaw ang tinanggal dito. Ayan, naghanap po ako. Galing din po yan sa mga scrap na kinuhaan ko kanina. At yan po yung kaparehas niya mga idol. Ang gagawin po natin dyan, ilipat po natin doon sa na jinumper kanina. So hindi po siya pwedeng ipag-short. So ayan, yan po yung last option natin mga idol. 350 heat temperature din at sakto lang mga idol ang hangin para kumapit siya. So ayan, sana gumagawa na po ito ng paraan. At ayan mga idol, so nakabit na po natin. At ayan, lagyan po natin ng thinner para malinis po natin. At tinester ko po yung paa niya mga idol. Ayun, meron namang linya. So, possible nito mga idol na mapailaw na po natin yan. Pang-apat na pyesa na po ang nilagay natin. At grabe talaga mga idol, kapag galaw na po talaga siya ay talagang step by step talaga gagawin. At ayan mga idol, i-testing na po natin. So yun po yung last option natin. At sana mapagana na natin. At kung napapansin nyo mga idol, lumabas ang pinaka-light niya sa screen. At kung hindi lang sana ginalaw yun or pinag-short ay talagang napagana na sana natin kanina pa. Grabe, matuwa na naman ang may-ari dahil marami na daw po itong pinachikan mga idol at hindi na naayos. At ayan, tingnan natin mamaya mga idol kung nagnormal na ba ito, umiilaw na ba siya at magtuloy na ba ito sa menu at magta-touch ba ang screen na nilagay, dahil kinabit na ito at dinikit na mga idol. So hindi natin alam kung magta-touch pa ba o hindi. At tinesting ko rin po yung extra LCD na pinadala niya na parehas na parehas ang itsura.
At kung napapansin nyo mga idol, umiilaw na rin ang LCD na extra niya. So nakadalawang LCD na siya mga idol, mayroon pa po pala siyang isang extra. Kaya ayan, napakalaki na po ng ginastos ng may-ari ng cellphone na to. At buti na lang mga idol, nagawa natin ng paraan. At sana mga idol, isupport nyo po ang ating channel. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Maraming salamat po. At ibalik muna natin lahat ng screw. At tips ko mga idol, ang kaparehas po nito ng mga pyesa ay halos parehas lang po yan ng mga Oppo, Vivo, Tecno at iba pa. Kaya kung isa kang gumagawa mga idol, kaya kailangan mo talagang malaman ito. Kahit naman maliit ang coil na ipapalit mo mga idol, ay simpularity lang din po yan. Ayan, i-on na po natin at tingnan natin kung magta-touch na ba o gagana na ba lahat ng function. So good na good pa rin naman ang LCD na extra niya. Kaya ayan, napagastos talaga ng malaki. At ayan mga idol, nabura din po ang laman niya sa loob. So pwedeng pinrogram ito at ang akala makuha sa software, pero hardware problem pala. Nasa IC ang tama. At subukan po natin i-activate. So kapag mga ganun mga idol, wag po natin i-program, lalo na kung napipindot naman, nagba-vibrate ang screen kapag pinipindot. So ibig sabihin hardware problem po yan. Nasa loob mismo sa mainboard ang tama. At ayan, inactivate ko po siya mga idol at meron po itong Google account. At hiningi ko po yung pinaka-password pero sila na lang daw ang bahala. At nakita naman natin na gumagana na po ang ilaw at nagta-touch na rin po ang pinaka-LCD. At ito po yung pinalit natin mga idol, normal na po ito. Maraming salamat sa panonood.